Sponsor. Thank you. Tinapon pa. Sayang. Yummy, day. Hindi magkwento, kain ng kain.
Mango flavor, no?
Tataba yata tayo dito. Puro icing. Sunod, ayoko na ng cake. Sabihin ko, Grocery ka na lang sa akin.
Anong ganito? <laughs>
Ano ba, day?
Biwais na.
Serve na tayo.
Mahal yata to, day.
Oo. <laughs> Hindi walang kwenta. Busog-lusog na naman tayo. Totoo pa yung sabi yan, eh. Kala ko scam na naman.
Yan ang maganda.
Hmm?
Yan ang maganda. Walang maraming paligoy-ligoy.
Hindi na lang.
Ano?
Hindi talaga.
Ang driver?
Oo.
Tingnan ka niya.
<laughs>
Try natin to.
Pwede niya siguro yun.
Ano kaya to?
Try mo. Cheese. Sarap.
Ano siya? Parang fondant.
Sarap.
Ko na. Parang sugar na ano. Wala. Saffron man yan, day. Ito pang Arabic. Pang Arabic na cake. Try na natin.
Oo, sige. Sige.